Celebration namin. Ayan sa lobby, kompleto na kami. Low budget, kaya dito lang kami sa bahay. Para naman, ano, tama lang ma-celebrate yung pagka-graduate ni Jhia. Ito lang kaya namin. Ayan. Picture mo muna, Lobby. Lobby, hi Lobby. Jhia, anong wish mo, Jhia? Dapat may wish ka. Anong, ano mo?
Wish ko lang.
Wish, wish ko na. <laughs> Ano? Ano wish mo, Jhia? Ha? Makarami ka ng kain? <laughs> JP, ano wish mo, P? Wala rin? Ba yan? Okay, kain na kami, ha? Sisa natin ito kay Mama, eh. Bati niyo si Mama. Kamusta niyo si Mama? Mama Mia. Okay niyo na si Mama. Mama. Mama, Mama. Oh. O, Jay, ano sasabihin mo kay Mama? Ano sasabihin mo? <laughs> Kakain pa daw siya. Eh. Okay.